Babat na si Snowy kay... Ay, Benji, doon ka lang, Benji. Wait lang, Benji. Good boy, good boy, Benji ba? Abtik si Benji kay Benji sa paliguan. Kailangan na ni Snowy maligo kasi nga isang buwan walang ligo. Mainit, mainitan ito. Wawa. Kasi mula nang nanganak, hindi na nakaligo si Snowy. So ngayon, isang buwan na. Ngayon ko palang paliliguan. Para presko si Snowy. Oh, Snowy na. Ups, ups, Snowy. Kaya dugay ka, Snowy, wala kaligo. Ah, tatakas si Snowy, tatakas. <laughs> Si Benji, ang bilis ni si Benji. Gustong gusto niya maligo. Pag si Snowy, ayaw. Isang buwan ka na, Snowy, na walang ligo. Tamad ka pa din maligo. Hindi ka bala, Snowy. Lagyo, mo doon nga. Ah! Sa kakabulan, wala ligo. Para madali, guys, ganituhin ko na lang si Snowy. Snowy, ka, Snowy. Wait lang ba, Snowy? Okay, ko ka. Tagal, isang buwan walang ligo si Snowy. Kailangan kuskus-kusin ng kuskusin. Para mawala lahat ng dumi. Mahirap, Snowy, ipaliguan pag ano, open. Kasi nga, sinasarado ko tong pinto eh. Tapos nang maligo si Snowy. Ayan. Papatuyo na.
Presko na si Snowy. Kailangan tuyuin mabuti. Pagkatapos ko patuyuin si Snowy, lilinisan ko yung tenga niya. So, ito yung ginagamit ko panglinis ng tenga niya. Konti na lang. Ginagamit ko to sa kanila ni Benji. Dalawang patak. Tsaka massage. Tapos isa na. Isa na naman. One, two. Wala na nga laman to. Snowy, ubos na eh. Ayan, pag naganyan na Snowy, pwede nang linisan ng cotton yung tenga niya. Isang buwan na walang ligo si Snowy. Malinis pa din yung tenga niya. Ayan o. So, ayan. Malinis din yung isang tenga. Kay Benji, ganun din. Kahit isang buwan o oh, dalawang linggo hindi naliligo si Benji. Malinis din yung tenga. Ayan lang yung gamit ko. Pampalinis ng tenga nila. Tsaka walang amoy. So, ayan. Ayan, tapos na. Tapos nang paliguan at linisan si Snowy. Kung anong ginagawa ko kay Snowy, ganun din kay Benji. So, mamaya ko na lang susuklayan si Snowy. So, susunod ko na si Benji paliguan. Okay, hanggang dito na lang. Thank you so much. Bye-bye.